Sa gitna ng kalsada nagpang-abot ang mga grupo ng mga kalalakihan at kababaihang ito sa Barangay Lower Magsaysay, Baguio City. Dito, pinagtulungan nilang gulpihin ang dalawang kalalakihan. Nangyari ito bandang alas 3 kaninang madaling araw, August 18.
Hala, pati babae.
Kaya naisipan kong bumaba dun sa kwan kasi maraming nagbababa ng pasaheros doon. Baka sakaling makakuha ako doon ng bakante. Nagkakasagutan na. Tapos yung isang ilang kalalakihan na kwan, medyo napaurong doon sa kwan, gitna ng kalsada.
Agad naman silang inawat ng mga bouncer. Agad dinakip at dinala ang dalawang babae at tatlong lalaking sospek sa presinto ng BCPO Station 2 habang itinakbo naman sa pagamutan ang dalawang biktima.
Base sa initial na investigasyon, galing ang mga grupong ito sa isang inuman. Nung nasa labas na sila ng inuman, nakita nung victim 1 yung babae at lalaki na nag-aaway, which lumapit siya para awatin, pero siya naman yung binugbog. Nakita siya nung victim 2 at inaawat naman yung pambubugbog sa victim 1, which in return, yung victim 2 naman yung ulit sinaktan.
Ang rambolang ito nag-ugat di umano sa hindi pagkakaunawaan ng babae at lalaking sospek.
Base sa investigasyon, na-offend daw yung isang babae sa nasabi nung isang biktima.
Dito naman umawat ang dalawang lalaking biktima pero sila ang pinagbuntunan ng galit ng mga sospek. Nasa kustodiya na ng BCPO Station 2 ang limang sangkot sa rambolan na maaring maharap sa reklamong physical injury. Itinanggi naman ng BCPO na nahuli sila sa pagresponde sa insidente at nasunod nila ang 5-minute response time. Nakalabas na sa pagamutan at nagpapagaling na ang dalawang biktima. Angel Arquero, RNG News.